Nako, marami bang Marites, Marisol Solera at Marichismosa sa opisina ninyo? Alam niyo bang pwede silang managot sa batas dahil sa pagkakalat ng paninirang puri o chismis? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Sobrang chismisan sa opisina? Nako! Bawal ito! Marami bang marites o matatabil ang dila sa opisina nyo? O may kakilala ka ba sa iyong workplace na paborito ang careless whisper? Hindi yung kanta ha, yung literal na bulong dito, bulong doon. Chismis doon. Yung tipong sa tuwing ikay dadaan, pagtitinginan ka na lang dahil iniintriga ka na pala nila. Alam nyo ba na ang pagkakalat ng chismis at maling impormasyon o pambubuli sa opisina sa inyong trabaho ay nais gawing illegal? Ito ay itinuturing na office bullying sa ilalim ng House Bill 8446 o ang Anti-Workplace Bullying Bill na isinusulong nila ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo at Quezon City Representative Ralph Tulfo. Kapag naisabatas, ipagbabawal ang anumang unwanted physical contact, paggamit ng masasakit na salita, gender-based bullying, cyberbullying, credit grabbing, pati na rin ang pananakot ng boss sa mga empleyado. Pansamantala, kinakailangan munang gumawa ng mga kumpanya ng reporting mechanisms at magpataw ng disciplinary action sa mga empleyadong mapapatunayang nagkasala. Hati naman ang opinyon ng mga tao ukol sa panukalang batas na ito. Isaalang-alang pa rin ang mararamdaman ng katrabaho sa opisina dahil masakit ang mapag-usapan at mapagchismisan. Kaya naman itigil na ang office bullying para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"